Hello, mga kaibigan, magandang umaga sa inyong lahat at sa ating lahat na rin, no? So, maganda na umaga na medyo malungkot, dear friends. Alam niyo naman siguro ang nangyari sa amin dito sa Cebu. Kahapon po may lindol, may earthquake. So hanggang ngayon po may iba na missing pa. Yung iba hindi pa na-rescue. Sana safe po sila, no? Sana ma-rescue po sila at sana wala ng mga sakuna na darating pa sa ating mga buhay, no? So mag-pray po tayo palagi. Ngayon, kaibigan, mag-update po ako sa inyo sa aking sari-sari store kasi may ilan akong mga taga-suporta, mga kaibigan natin, no, na nagtanong kung kumusta. Kumusta si Ate GB dahil alam naman, no, balitang-balita na may lindol o earthquake sa Cebu kagabi, 6.7 or 6.9 ata. So marami ang nasaktan, yung iba nasawi. So condolence sa mga families nila, no. So sana yung iba na hindi pa na-rescue, safe sila, buhay sila, dear friends. Ano nga, kaibigan, no? Dahil may nagtanong kung kumusta yung ating sari-sari store, yung ating tindahan, ipapakita ko po sa inyo. Kita nyo naman dito. <laughs> Kita ba, kaibigan? Wala, no? Walang canned goods kasi ano, natagak, no? Nahulog. Lumabas naman natin pagkabisaya, no? <laughs> So, nahulog yung iba nating mga paninda. Buti na lang hindi babasagin, dear friends. And yung mga babasagin natin, hindi nahulog. Kasi nga, may ginawa na tayong mga precautions noon, no? So, ngayon, kaibigan, ipapakita ko na sa inyo anong dapat nyong gawin. This is very useful, very helpful po, lalo na kung bago ka pa lang sa iyong sari-sari store business. Dapat may gagawin ka sa iyong tindahan para maging handa ka kung ano mang darating, no, na mga sakuna o emergency. Ako, kaibigan, may ginawa ko kasi ako noon na nakatulong sa amin na kahapon, amin kagabi, may earthquake, may lindol, yung mga paninda ko, yung mga babasagin, hindi nahulog. Eh kung nahulog pa, wala, lugi si Ate GB. So buti na lang, thank you so much God, hindi talaga nahulog. Dahil po sa ginawa namin, no, ng aking mister noon, kaibigan, na paghanda. Ngayon, ipapakita ko na sa inyo yung anong ginawa namin na nakaprotekta, no, na <laughs> nakaprevent na hindi mahulog yung iba ko mga paninda, kaibigan. Ayan, kung hindi pa ito namin ginawa noon, siguro yung mga paninda ko, yung mga liquor, basag lahat. Buti na lang ginawa talaga namin ang bagay na ito, kaibigan, many years ago. Ilang taon na nakalipas. Kaya naman, ipapakita ko sa inyo para kung hindi mo pa ito nagawa sa iyong tindahan, gawin mo rin, no? Pang protective lang, no? Yan, <laughs> so, maging handa tayo palagi, no? Ay ipapakita ko na sa inyo, kaibigan, ha, dahil malaking tulong po ito sa iyong sari-sari store business. Maprotektahan ang iyong mga paninda, kaibigan. Of course, maiwasan natin yung ating pagkalugi. So mga kaibigan, after the earthquake, so ito yung nangyari yung ating tindahan kagabi. Yung iba nating paninda ay nahulog.
Pero okay lang po kasi wala namang nabasag. Actually, ito <laughs> yung mga canned goods dito, nahulog yung iba. Ayan, nahulog sila, dear friends. Andun pa yung iba. Yung iba nandito sa box. So nahulog yung iba nating paninda, buti na lang hindi babasagin. Ito, kaibigan, malapit talagang mahulog kagabi. Pero may nilagay kasi ako ditong protection, pangharang, no? Isang barbed wire, alambre. O tingnan nyo, no? So maganda talaga na may mga pangharang <laughs> sa ating mga paninda. Eh, kung wala, basag na sana ito kagabi, dear friends, yung ating mga bote. Kasi nga, ang lakas ng lindol, 6.7 or 6.9 ata. So hanggang ngayon, marami pa rin ang hindi pa nakuha, no? Nasa ilalim ng kanilang mga bahay. So sana safe sila. Yung iba nasawi talaga. So God bless their soul, dear friends. So again, buti talaga na nagkaroon na my own initiative, nilagyan ko talaga ng pangharang. So hindi siya nahulog kasi nga ayan, may stopper po. Ito yung iba <coughs> nahulog talaga, dear friends. Ayan, tingnan nyo yung mga canned goods ito nahulog. Ito hindi kasi may barbed wire. <coughs> Nahulog yung iba natin dito pero okay lang kasi nga ano naman ito, hindi babasagin. Itong mga canned goods talaga ay si Mr. si Francis, no? Ang Mr. ko, kaibigan. Nahulog ito kagabi. Ayan, so pinulot niya, pinulot ba sa Tagalog diyan sa ilala. Ayan, yung mga gamit ni Mr. yan, no? Sa kanyang pang-welding sa electrical kasi yun ang trabaho ng mister ko. Ito yung mga canned goods, kaibigan, nahulog yan kagabi. No, pinulot ni Francis. <laughs> Gipunit sa Bisaya, no? At ito, kaibigan, kung wala lang itong stopper, mahalaga talaga, dear friends, tingnan nyo ang stopper. Nahulog sana itong aking mga ano, liquor. Nilagyan ko talaga ng stopper, dear friends, kahoy po yan, matibay. Ayan, so tip lang, kaya ko naisipan gawan ito ng vlog. Dapat talaga, ayan, ganito po, handa tayo palagi ha. Ayan, so noon ko pa ito ginawa, dear friends, tingnan nyo, matibay po yan, no? Matibay, siguro 1.5 by 2 na kahoy. Nakaskro po yan, nakapako pa, nakaskro pa. Kaya, ayan, kahit may lindol, hindi nahulog. Ano, kahit malakas ang lindol, hindi nahulog. Ito, kaibigan, hindi talaga nahulog. Ayan, hanggang dito lang yan. Manglindol hanggang dito lang. Ito rin, hanggang dito lang kasi may stopper. So, dapat talaga, kaibigan, may maglagay tayo ng ganyan ha. Stopper. So, walang nabasag. Thank you so much, God. So, ngayon, magdi-display tayo ng order. Dumating kasi si Puregold. Again, ito lang ha, napaka-iksing video. Gusto ko lang po na gawin nyo rin po ito, no? Lalo na pag ang paninda natin ay babasagin, mga batos, ganito, ay dapat may stopper po yan. Hindi yan mahulog, kaibigan, kasi may stopper. Kahit may lindol. <laughs> Ayan, tested na yan po. Ayan. So, thank you so much, God. Wala namang gaanong nasira. Ito lang yung aking <clears throat> mga Efficascent nagsitumbahan pero wala, hindi naman nahulog. Tingnan nyo, no? Ayan.
Ayan, hindi ko pa na-arrange kagabi po ito ng may lindol. Pero masaya pa rin tayo dahil safe tayo, no? So sana yung hindi pa nakuha, nasa ilalim pa, sana safe rin sila. Ayan, naging kaibigan na ganito talagang gawin natin, maging handa tayo. Maglagay ng mga protection, mga pangharang sa ating mga paninda. Ayan, tulad kay Ate GB, so walang nabasag. Thank you so much God kasi nga safe and secure yung ating mga paninda, dear friends. Ayan mga kaibigan, ipakita ko na sa inyo ha. So gumawa kami ng mga harang-harang, no? May barbed wire, may kahoy talaga na nakaharang. <coughs> Sorry po no, may ubo, may lagnat po kasi si Ate GB at sipon. So ganun talaga kaibigan, maging handa ka. And kaibigan, yung mga babasagin, yung mabibigat, huwag nating ilagay sa itaas. Sa akin kaibigan, ang nasa itaas, mga bulak, yung cottons, mga tissue, mga diapers, yun yung nasa itaas talaga ng aking tindahan. As much as possible, yung mga mabibigat, mga dilata, canned goods, huwag nating ilagay sa itaas, lalo na yung babasagin ha. Baka may lindol, eh, mahulog lahat. Eh, masaktan pa tayo, masira yung paninda natin, mabasag. Kaya kaibigan, isang another tip, very useful tips kaibigan, huwag nating ilagay sa itaas yung mga mabibigat na mga paninda. Yun lang magagaan. Light products, no? Mga diapers ito. Yung diaper kaibigan, nasa pinakataas ng aking tindahan, mga tissue. Hindi naman yan mababasag at kung sakaling mahulog, hindi naman tayo masasaktan dahil light nga no, hindi siya mabigat. Ayan. So mga canned goods, dapat dito lang level, di ba? Kahit yung aking mga bottles kaibigan, dito lang. Para kung mahulog, hindi masaktan yung ulo natin, no? Kung Bisaya pa, hindi maigo. <laughs> Hindi maigo, no? Ayan. So, ganun talaga kaibigan na pag mabibigat, huwag ilagay sa taas. Dapat sa baba lang dito, no? Level dito kaibigan. Yun ang mga lightweight na mga paninda produkto sa itaas. At again, maglagay ng mga harang ha, barbed wire. Barbed wire, hindi barbed wire. <laughs> Bakit barbed wire? Alambre. Bakit ba palagi ko sinasabi barbed wire? <laughs> Hindi kaibigan, alambre. Sorry po no, nasa isip ko kasi yung barbed wire. Hanggang ngayon, nalilito pa rin si Ate GB. Sorry po. So, yun, mga ganon, mga yung pinakita ko kanina, mga kahoy. Ilagay natin pangharang pahinra, hindi magbagsakan yung ating magbagsibagsakan yung ating mga paninda. Okay? So hanggang dito na lang kaibigan at sana I am begging you po sana no, mag-pray tayong lahat para sa mga kapatid natin, kababayan natin na hanggang ngayon hindi pa po na-rescue. Nakita ko po sa mga balita, nasa ilalim pa sila ng buildings, nasa ilalim ng bahay. Sana pag na-rescue na sila, buhay po sila. At yung mga nawala na, ayan, so condolence sa family nila, sana makarecover yung family sa nawala sa kanila kasi marami talagang nasawi dahil sa lindol. Mag-pray po tayo palagi na wala na mga sakuna na mangyari, walang accident na mangyari, safe tayong lahat, okay? Mag-pray tayo kay God. Wala namang imposible sa Panginoon, kaibigan, okay? Again, thank you so much. God bless.